So marami talagang pumupunta dito guys sa Perez Park sa Lucena guys. Karamihan dito mga estudyante, dito sila nagtatambay ano. Kasi marami dito mga pwedeng maupuan guys. Titingnan natin ang rebulto ni Manuel L. Quezon guys. Dito na yung makikita sa Perez Park ng Lucena. Ayan. So ayan guys, makikita natin yung mga estudyante guys. So ayan, nagpa-practice sila ng sayaw guys. Tapos dito sa parke guys, ayan, naglalagay na sila ng mga decoration para sa Pasko. Ano guys, oh. Ayan. So pupuntahan natin doon guys yung may mga decoration ng mga paru-paro. Okay, let's go. Ayan. Alright guys. Tara na guys, samahan nyo ako sa araw na to guys. So ito na nga guys, yung sinasabi ko may mga naka-decoration na ng mga paru-paro makikita natin ano. Ayan. Okay. Ayan yung Tayabas Capitol. So dito guys, pagdating dito guys, ayan may makikita tayong mga bulaklak na naka decoration ano, ayan, at yung hindi pa nangyayari yata yung malaking Christmas tree na hindi pa nalagyan ng mga Christmas light decoration ano. Ayan. Makikita nyo guys, ayan oh. So bawal pa yata ito pa ano ng mga tao guys. Itong part na to. Kasi wala akong nakikitang may mga tao na pumupunta dito eh. Ayan. O, di ba ang ganda guys, lalo na siguro paggabi ano. Ayan, tapos siguro may mga ilaw yan, may mga lights. Ayan, sisindihan yan paggabi. Ang ganda siguro niyan guys. So, update ko lang kayo guys sa pag ito ay tapos na at makikita natin pag mayroong mga ilaw na at kukuhaan rin natin dito ng vlog. Ayan yung simbahan ng Iglesia ni Cristo. Ayan guys. O, di ba? Ayan. Tapos yung STI. Okay. So ayan guys, natatanaw natin dito yung malaking Christmas tree sa Perez Park, Lucena City guys. So hindi pa nila tapos malagyan ng Christmas light decoration guys. So makikita natin dito buhat dito guys, yung malaking Christmas tree dito na nilagay sa Perez Park, Lucena City. O di ba guys? Ayan o. At ang ganda talaga dito guys. Siguro paggabi, pag sinindihan yung ilaw dito sa mga naka-decorate na mga bulaklak at saka yung mga paru-paro no. Ang ganda siguro tingnan pag sa gabi guys. O di ba?